Hello, mga kawantay, ayan. Magkuan na me.
Mag-Good Samaritan.
Mag-good Samaritan na pud me kasama ang aking best friend na si Joy Joy ug ako ang magulang. Kasama for the second time na ang amo ang gihatag. Ang naghatag ani ang akong best friend na si Ba't kinsa akong best friend? <laughs> Oo, dala na akong payong. Akong best friend na taga ibang planeta. Ikaduha na niya ng hatag. Ikaduha na niyang hatag ana. Siya ay bisag foreigner siya pero iyahang puso is pusong Pinoy. Bye na kay butan na ako sa TVS sa mga doon na mig ilawod para mamahagi na po ani for second time na. Kuyog akong magulang. <laughs> Ay, mga driver akong magulang. Si Joy Joy ug ako. Yan, for the second time na namong hatag. Gahapon unta to ang among ihatag, hapon unta, pero kusog man ang ulan, karon na lang. Naot unta karon di mo ulan, pero mukhang muulan man ay naot unta di siya muulan. Hello, mga kawantay, ayan, sa pangalawang pagkakataon, muhatag na pod ang Good Samaritan. Ang akong Good Samaritan, ang akong special friend na dili na ko panganlan kung kinsa siya, pero taga kuan na siya, taga ibang bansa na siya, taga ibang bansa, nasa US na siya nagpuyo, pero wala pa na siya kaanhi diri sa Pilipinas. Dugay na na siya gaingon na gusto siya mamahagi dire, gusto siya mag-sharing of the blessing dire sa kapwa ko Pilipino. Biruin mo, dili siya Pilipino ha, pero ang iyahang puso grabe. Pusong Pinoy siya. Manghatag yun siya, napakabusilak ang kanyang puso, kining akong special friend. Pangalawang beses na niya niyang nanghatag. Nung last month, naghatag siya dire sa mga kapitbahay namo dire, kapitbahay sa akong magulang dire, among gitagaan. Unya karon, hindi ko akalain na mag-share na pud siya og blessing. Kaya nagulat ko tong isang adlaw na muhatag na po daw siya. Sabi ko, "O sige, o sige," ning ana ko. Pero murag nakuan ko sa iyaha ba. Hindi ko talaga akalain na manghatag yun siya. Kaya mao to, talagang laking tuwa ko. Ang akala ko kasi is isang beses lang. Ngayon, dalawang beses na siya naghatag og blessing. Ang Good Samaritan, ang akong special friend. Ayan si tatay, amo na nang giadto. Ayan si tatay. Naluoy jud ko ni tatay kay sige lang, sige lang, ako sige lang kong tango. Wala, ana din siya, dili daw siya kadungog, di siya kadungog na kuan, may pagkabungol-bungol siya ba. Ning ana na pud ko, oo, sige lang pag tando, oo.
<laughs> Kaya ana ko kay tatay, kanang nakasulat diha sa papel is kuan na siya, kanta na siya, "For God so loved the world." Kung kabalo mo anang kantaha, mauna akong gisulat diha kay siya may nag-ingon na pwede bang isulat sa papel na pag naghatag ka og mga blessing na ang isulat mo ato yung kanta na "For God so loved the world." Mao din to, mao na din to akong gisulat, ang akong mao to akong gibutang nako sa papel. Ayan, ang pangalawa na akong gitagaan ay si Mayong udto.
Salamat.
Kana bugas, tapos na ay itlog, na apoy noodles. Ang sarap sa pakiramdam na makatabang ta sa kapwa nato na Filipino.
Ayo na pud me.
Ayo! Ayo!
Oh, biday. So, naa mi sa laing bahay na pod. Good Samaritan niya. Foreigner.
<laughs> Si Richard.
Oo. Nya magpasalamat ra ko ani ha.
Oo.
Thank you so much.
<laughs> Sige, salamat.
Salamat.
Inyong gikuan kini.
Pinaskuhan lang na siya. Oh.
Ah, we're here in the another house na pod.
Videohan sa baboy daw.
Uy! Naa na pod mi sa laing mabay. Ayo, aday.
Ayo! Sulod, lingkod.
Name, grasya nga ipangatag ni mo te.
Ay, Good Samaritan.
Ay,
Itlog, noodles.
One, two, three.
Kanang nag-share og blessing, Diyos nun man gud kayo na siya good. Kung ako ay Diyos nun, mas Diyos nun siya. Kana bitong maghisgot na siya sa about sa Bible. Na ako wala gyud nganga gyud ko about sa Bible. <laughs> Wa jud ko hinakuan sa mga verse verse ng Bible.
I wanted to say thank you for all you do so that the Lord Jesus' work goes forward to help those in need. Please keep me in your prayers and my mom and dad and my family. God bless you very much, Rachel, for what you do. I appreciate you and I have a deep love in my heart for everything you do. Most of all, I'm appreciative that God's using you so much. And I hope that we can continue to help people in need. God bless.
God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I